Guys, so good morning, good afternoon pala sa atin lahat. So bali, magtataka kayo, naglalakad tayo ngayon. Dito tayo sa Al Qusais. So bali nagpa-verify tayo ng kontrata natin dito sa Philippine Embassy dito sa UAE. Yan. Lalakad tayo rito, medyo mainit kasi palayo-layo rin yun. Kasi pag nag-taxi tayo, mahal ang taxi, kaya lalakarin lang natin. So guys, bali nagpa-verify tayo. Tapos yun nga, nagpunta tayo rito para pag-verification ng contract kasi bagong company ko to eh, kaya yun. Tayo, nagpa-verify tayo. So bali, ang sabihin ko pala sa inyo kung paano magpa-verify online. Online kayo magpa-verify. Yan, ako kasi online. Tapos after ng online, punta ako rito after 2 weeks. Submit nyo lang yung mga requirements nyo galing sa company nyo. Kung same company lang pala kayo, wala namang problema kahit di na kayo magpa-verify. Pero kung nag-change company kayo, saka kayo magpa-verify kayo ng kontrata. Yun, dito lang po na yan sa ano, sa gustong pumunta, sa mga first timer, sakay kayo, ano, Green Line. Baba kayo ng Al Qusais Metro Station. Green Line, yan. Makita nyo yung Green Line, yan. Ito, ayan, oh. Kita nyo, metro yan. Footbridge na yan. Kita nyo yan. Ayan, ayan, footbridge. Bali, tatawid tayo dyan. Makakaya tayo dyan. Sasakay lang tayo. Sasakay. Kakamali tayo. Maglalakad lang tayo. Papuntang metro station, guys. Yan. Doon pala yung ano, yung Philippine Consulate sa kabila. So, mabilis lang naman. Pag nagpa-verify ng online, kukunin mo lang yung ano doon, yung online verification na papel, yung resibo, magbabayad ka ng 40 dirham. Tapos, bayad ka ng OWWA membership. Bayad ka ng OWWA membership, yon. Bali ito, lalakad tayo rito ngayon. Dito, akit tayo rito. Pataas. Dito. Ayan. Ito, akitin natin. Ayan. Kita nyo yan. Ayan. Tara, let's go. Lakad tayo, ayan. Paket to.
So, ano? Ayan. <clears throat> Ayan yung baba. Ayan. Ito yung bridge. Ayan. Tayo, lakad tayo. Ayan. Pauwi tayo, pauwi na tayo guys. Ayun. Ayun, makita niyo yung ano na yun. Yung mosque na yan. Mataas na yan. Sa likodan lang niya yung Philippine Embassy. Ayan, basta ba, maglalakad na tayo. Papunta metro station. Ba tayo rito? Ayan, lakad tayo papunta. Lakad lang tayo. Pa metro station. Bali, tatawid lang tayo. Ingat-ingat tayo sa pagtawid. Medyo ano yung pagtawid natin. Ayan. Ayan. Makikita niyo yan, no? Ayan dyan. Pagka pupunta kayo, nakita niyo yung footbridge na yan dito sa Al Qusais. Ayan. Yan yung ano, palatandaan. Nandiyan na kayo malapit sa Philippine Embassy. Bali ako, maglalakad lang ako. Alas 12 ng tanghali rito. Ayan, lakad lang tayo papunta ang metro station. Ito bus stop dito. Ayan, lakadin lang natin. Lakad tayo rito. Ayan, nakita niyo station. Ito sa food station. Ayan. Lakad tayo. Lakad tayo paikot dun. Malayo. Lakad tayo. Tayo. Ayan, nakita niyo Al Nahda. Ayan. Lakad tayo. Actually, malapit lang naman yung ano rito, metro station. Magtataksi kasi sayang pa. 15 dirham tataksi mo. Kaya lakad lang.
Ayan. Sa mga bagong pupunta ng Philippine Consulate, makikita nyo yan, Al Qusais. Sa may malapit sa headquarter ng mga pulis yan. Panoodin nyo lang video na yan. Makikita nyo. Yan, medyo mainit nga lang talaga maglakad. Yan. Uy. Dito, ano ko dito? Ayun o. Dito may shortcut dito, mag-shortcut na tayo rito. Alam ko may shortcut dito. Pero hindi na, doon na. Para sigurado. Doon tayo. Yan, ito na tayo. Lakad tayo. Para kung sa ano, yung mga pupunta rito, matukoy nyo. Papakita ko sa inyo yung daanan. Thank you. Ayan, business lang yan. Hindi mo. Ayan. Umikot lang po tayo. Doon tayo galing sa kabila yung mga matatanaw nyo. Ay tayo doon. Medyo mainit pa rin. Grabe. Ayan, so may sala sila rito guys. Ayun, nakita yung train na yan. Yan ang ano natin. Pupunta tayo dun sa ano, sa station dito, oh, pakanan. Ayun na yung station, no? Malapit na. Ayan.
Ano? May tayo yan. Al Qusais Station. Ayan, para sa mga magpapa-verify, baba lang kayo Al Qusais Station ng Metro. Green line yan, green line. Para matukoy nyo kung saan yung pupuntahan nyo. Lakad lang yan. 10 minutes na lakad. Kung pwede, eh, kaya nyo lumipad, lipad na rin kayo. Mula sa Philippine Consulate, ano lang yan, 10 minutes na lakad. Pag galing kayo doon, papuntang Metro Station. Basta ingat na kayo sa pagtawid. Huwag kayong basta-basta tatawid. Bus. Ito yung release ng train. Ayan o. Green line. Ayan ah. Ay tayo, green line. Pag bumaba kayo ng green line, lakad lang kayo. Ayan, dire-diretso papunta ron. Lalakarin yan. Ayan. Kung ilang minuto ako nag-video, ayun yun, minuto na nilakad ko. Mula dun sa Philippine Consulate. Ito yung ano nila, fire.
A few moments later.
So yung guys, bali naputol yung video ko kanina kasi nga nag-overheat yung cellphone ko. Hindi ko alam anong pangyayari, siguro sobrang init. So guys, ayan yung palatandaan. Kapag ka nasa Al Qusais Station na kayo, ayan, papuntang baba kayo rito, puntang ano, Philippine Consulate, ayan, Al Qusais Station. Dito kayo bababa. Tapos pag baba nyo rito, lakarin nyo doon sa dulo, unang kanto, yung highway yan, kaliwa kayo, tapos may makikita kayong footbridge. Tawid kayo sa kabila, tapos lakad kayo pag nakita nyo yung Ano ng salahan, yung dasala ng mga Muslim, yung mosque, mataas. Ayun, sa right side, makikita nyo na dun yung ano natin, Philippine Consulate. Ayun. Makikita nyo dun. So kanina naputol lang yung video natin kasi nga ano eh, nag-overheat yung cellphone natin guys. Kaya hindi tayo nakapag-video dun. Naputol, biglang namatay. So guys, yung bali na ipakita ko na sa iyo yung daan ng papuntang Philippine Embassy. So bali, akit na tayo. Uwi na tayo ng tirahan natin. Akit na tayo rito sa escalator. So escalator nito. Ayan. So akit natin. Tayo rito. Escalator. Ayan guys, nandito na tayo sa ano, station. Ayan. Tayo mag-aabuhil tayo. Ayan. Ayan. Top up tayo. Ito yung card natin. Ayan. Platform to Creek. Dito tayo. Ayan, to Creek. Ito tayo. Ayan. Escalator lang tayo. Ayan, ito papuntang Creek. Ayan, may tren na. Ayan, may tren. May tren na siya. May tren na. Ay, ito yung tren. Sasakay tayo rito. Ayan, sakay na tayo. Tayo, ito yung tren dito.
A few moments later, 2,000 years.
3,500, where is house?
Nothing, ha? 3,500.
Yeah, from Philippines. From more than okay.
Yeah.
From there is too much waste money. Whiskey, down, down, down.
Yeah, nothing, no?
500 that rent.
Yeah.
1,000, 2,000 girlfriend.
<laughs> Food.
You have how many girlfriend?
No?
You. How many girlfriend?
I'm only wife.
Eh? How you understand Tagalog? Paano ka natuto Tagalog?
Before, before.
Before.
But now, all.
Only little understand.
Yeah, before.